Tapos na experience ko nung sa anesthesia, nanikip ang dibdib ko, hindi ako makahinga talaga sa anesthesia. Kasi nga matigas eh. Matigas yung ganito mo, feeling mo di ka makahinga na hindi ka makalunon. Hello guys! Kamusta kayong lahat? Ito yung mga in-order ko kagabi online. Papakita ko lang sa inyo habang ako ay nagkikwento. So, bali, pinick up lang namin to guys, yung mga ano na to, yung mga pagkain na to, in-order ko kagabi. Nakasanayan na kasi namin na ano, order online. Pero namimili din kami sa ano, pag kinakapos kami, mga konti-konti lang. Ito maganda to. Ang bango nito, plant-based. Ayan, yung lavender. Ang bango ng amoy niya. Ayan, kinuha ko din si Riona. Iniba ko yung body wash niya eh. So, ito lang yung mga ulam <laughs> namin na in-order ko. Sa akin, yun yung mga isda na yan, tsaka kay Riona. Tapos, ayan, kay Riona din, mahilig sa ham. Ito kay Adrian. Basta mga karne, mahilig yun. Ayan. Tsaka itong chicken. Pag kinapos kami sa ulam, pumupunta na lang kami sa town. Meron pa kaming karne dun sa freezer. Kaya pag kinakapos kami, yun na lang minsan ginagamit ko. Kaya konti lang yung pinamili kong mga gantong karne. Lagay ko muna sa ref. Lagay muna natin yun sa ref, guys, bago ako magkwento ng <laughs> niwasan kong uminom na ng gatas. <laughs> Kasi sa ano, dairy. Kasi dati nung nakakaraan, umiwas na talaga ako sa gatas eh. Mga dairy. Kaso minsan, syempre, matutukso ka din uminom. Masarap eh. Nagpapagawa si Riona ng banana cake, no? Namimiss daw niya yung banana cake. Eh, meron kaming ano, lumang bananas. Tawag dito, hinog na hinog na. So, gagawa ko ng banana cake. Air fryer lang natin. <laughs> Para mabilis. Ito nga, kay Adrian to, yung mga tawag dito, mga protein drink niya. Ayan, back to gym na siya. So, lagay ko muna to sa ref. So, ito, paborito ni Riona to eh, kasi paborito niya yung pag ginagawa ko siya ng sushi. Yun, pinapalamanan ko ng ano. Pag hindi tuna, yung salmon. Gustong-gusto niya. Tapos nilalagyan ko ng cucumber tsaka avocado. Gustong-gusto niya yan. Kaya minsan nga daw yung friend niya, sinasabi pa hindi. <laughs> Sinishare niya sa friend niya. Ayan ang labanos, <laughs> guys. Labanos. <laughs> Ang liit, no? Liit. Isa malaki naman, oh. Pero kalasa din siya naman ng ano, labanos. Kasi radish nga, iba lang siya ng ano.
Ang liliit. <laughs> Ang cute. Ay, ito ang liit. <laughs> Ang liit. Gustong gusto ko yan eh. Na ano ko, ginagawa kong parang pickles. So, iyon nga guys, wala kami masyadong mga ganap, no? Wala kami masyadong mga video. Kasi itong buwan ng, ano ba yun? August. Ngayon, panay, lagi akong nagkakasakit. Lagi akong na-hospital o na mga doctor appointments. Kaya wala kami mga masyadong ganap. Tsaka, masama yung pakiramdam ko noon, kaya hindi, ayoko din mag-video-video. Tsaka pag pupunta naman ng hospital, hindi ka naman pwedeng mag-video-video doon. So, ayun, yun yung mga ganap namin. Hindi nga, nasayang nga yung summer namin na hindi kami masyadong mga nakapasyal. Hindi kami masyadong nakaalis, nakapasyal dahil sa akin. <laughs> Hindi namin masyadong naipasyal si Riona. Hindi nga kami nakapasyal kahit sa London eh. So, kwento ko lang sa inyo yung na-experience ko no, nung ngang nagpa-endoscopy ako. Oh, di ko alam kung tama yung pronounce na yun. Yung endoscopy, pero gastroscopy ang ginawa sa akin. Yung sa tiyan lang ba, ganun. May papasukan na tool sa tiyan. So, pag ganun ang gagawin sa'yo, bago ka pag na-appointment ka na sa ganun, no, kwento ko sa inyo experience ko. Pagka ganun ang gagawin sa'yo, di may appointment ka na. Tapos, eh, bibigyan ka nila ng letter. Nakasulat doon kung ano mangyayari, tapos may pipirmahan ka. Tapos, eh, nakalagay doon kung ano option mo kung gusto mo yung anesthesia mo, eh, throat spray lang. Tapos yung isang option, yung sedation. Tapos may throat spray din. So, ang pinili ko, ayoko magpa-sedate kasi na-experience ko dati nung nandito sa dental noon, nung sinedate ako dun, parang sa anesthesia din noon, na-experience ko dito nung inalis yung isang crown ko kasi may crown ako noon na umuuga. Tapos pinalitan nila dito. Tapos na-experience ko nung sa anesthesia, nanikip ang dibdib ko, hindi ako makahinga talaga sa anesthesia. Parang may ano sa akin, parang nagkaroon ako ng trauma. So, nung sa gastroscopy ko, ang pinili ko lang, ayoko na sedation na. Sabi ko, gusto ko ano na lang, throat spray. Pinagsisihan ko, <laughs> na-trauma din ako. Na-trauma din ako dahil sa sobrang ano, hindi siya masakit. Ang masakit eh yung naduduwal ka. Kasi syempre yung pakiramdam mo eh ano, yung kahit na walang pakiramdam yung pagpasok ng tools na ganun, kahit na walang pakiramdam. So kahit na walang pakiramdam yung pagpinasok yung tools sa'yo na ganoon, eh mararamdaman mo rin yung sa konti na ano, naduduwal ka. Kasi yung sa, siguro, ewan ko, pero nararamdaman ko yung ano, hindi masakit pag pinasok dito eh. Nung nasaktan ako, yung nagduwal ako ng duwal kasi na ano ko, Dahil sa ano na yun, na pinasok na ganun, duwal ako duwal, inang masakit. Parang nagsisi ako, sabi ko, dapat nagpa-sedate na lang ako para talagang walang naramdaman, no. So, yun lang. So, sa iba lang na, siguro, yung reflex ko sa pagduduwal. Pero hindi naman ako ganun ka, ano eh. Yun lang na-experience ko. Hindi pala, siguro dapat pinili ko na both yung anesthesia na spray, tapos yung sedation, para wala akong masyado talagang naramdaman. Kasi awake ako nun, tapos eh, ang sakit, naduduwal ako. Ang sakit, naduduwal, tapos kailangan kalmado ka. Yun ang technique, kailangan talagang kalmado ka. Kasi once na in-spray na, pakiramdam mo, hindi mo makilos yung lalamunan mo. Pakiramdam mo eh, yung laway ko nga, hindi ko malulun eh. Sabi ko, nung pinahiga ako, sabi ko sa nurse, ako feeling ko na ano ko, nalulunod ako kasi hindi ko malunod yung laway ko. Tapos eh, syempre, sinasuction nila yung ano, may pang ano sila. Dahil hindi mo talaga makikilos to, dahil pag talagang, pag nervyosa ka katulad ko, tinatry ko talagang kumalma yung sarili ko, no? Kinakalma ko talaga yung sarili ko. Eh, sabi niya, inhale, inhale. Ang bait ng nurse, yung Filipino nurse na nag-ano sa akin, gano'n, matatapos na, matatapos na, ganun. Tapos eh, ano, tawag dito, yung talagang, na ano ako, yung duwal talaga ako ng duwal. Tapos, yung feeling mo, pag ganoon mo, hindi mo malulunod talaga yung ano mo. Kasi nga matigas eh. Matigas yung ganito mo. Feeling mo di ka makahinga na hindi ka makalunon. Sana pala eh nagpa, ano na lang ako, sedation. But anyway, tapos na naman. Tsaka yung ano, mabait naman yung doktor. Pero yung mga nurse na mga Pilipino, ang babait nila doon. Tapos eh, nakuha ko agad yung result. Eh okay naman. Kaso lang yung mga kinuhang iba pa na ibang test, may tagal pa yung result ng iba. Mga 4 to 6 weeks pa yung ibang resulta nun. So, hopefully, awa naman ng Diyos, eh, I'm sure naman na magiging okay yung result nun. So, yun nga. Tapos noon, the next day, may another appointment na naman ako. So, yun nga, kaya wala kaming masyadong vlog. Kaya tulad kahapon, may another appointment na naman ako, another scan na naman, ganon. So, ayun. Kaya minsan, pag wala akong vlog yun, may sakit lang si Aling Fina <laughs> o nanonood lang ng K-drama. <laughs> So, yun. Naboboring na nga ako. Sabi ko, ngayon nga, sabi ko, magbablog ba ako? Mag-vlog nga ako, mag-talk-talk. Eh, parang di na ulit ako sanay kasi nga, eh, tagal ko nang nahinto. Siguro yung vlog namin na isa na lumabas itong kailan lang, eh, matagal na yun. Matagal na yun, ng August pa yun. Tapos, eh, kailan ko lang yun na-edit, Ito talaga yung bago namin vlog ngayon, September. September ano ba ngayon? September 7? September 7. Oo, yun. September 7 pala ngayon. Sana nga yun, masunod-sunod na yung vlog namin ngayon para naman malibang din ako. <laughs> Kaya ngayon, diet muna tayo sa mga good foods muna. Iwasan ko muna kumain ng mga bawal sa akin, guys. Kaya kung ano yung lulutuin ko, yun lang muna yung food na talagang bagay sa akin o tama lang sa diet ko.
Yung mga nagtatanong sa ibang vlog ko, no, hayaan nyo at sasagutin ko din yan. Talagang inuuna ko lang yung ano, yung mga kung ano ganap namin ngayon. Si Adrian nga sabi niya sa akin eh, ano, <laughs> oh, mag-vlog ka na para malibang ka. Kasi nga, eh, ano, para daw ano yung isip ko. Hindi mag-worry. So ngayon guys, ang diet ko ngayon, no, yung, na ano nga sa akin si Adrian kasi minsan matigas din yung ulo ko. <laughs> Bawal sa akin yung mga, ano, sa ngayon. Kasi napapansin namin kahit siya pareho, pagka ako ay kumain ng may gluten, yung mga pasta, yung mga ganun, gawa sa mga harina, ganun, eh, ano, bloated ako. Dighay ako ng dighay, bloated ako, tsaka malaki tiyan ko, sumasakit tiyan ko. Lalo na pag dairy, yun. Eh dito kasi, tsaka cheese, yun. Nung nag-move kami dito, puro panay kain ako ng cheese. So, yun, parang may intolerance ako sa ganon. Nung last year, nag-lose weight ako kasi binawasan ko talaga yung mga bawal sa akin. Gumanda na may talaga yung pakiramdam ko noon. Talagang alang <laughs> inflame. So, ngayon, no, bumili ako ng tinapay na gluten-free. Hindi siya gawa sa, ano, ewan ko saan to gawa. Siguro sa rice. Tingnan na natin. Gluten-free to eh. So, made from, tapioca starch. Ang lambot. Ang sarap nito guys. Kaya lang minsan kasi nanghihinayang akong bumili ng mga gluten-free kasi may mga tira-tira ditong bread. Sila Riona, tsaka si Adrian hindi yung kumakain ng gluten-free kasi para sa kanila matigas daw. Ganun. Pero ngayon nag-release sila ng super soft na gluten-free na bread. Eh, paborito ko doon. Noon ko pa to binibili. Eh, nanghihinayang naman ako pag may mga tira-tirang bread dito. So, hindi na ako nag-order. Inuubos ko yung ano nila. Eh, bawal sa akin yun kasi may gluten. Tapos, nag-order din ako ng ano, pasta. Ang ingay sa labas, no? Siguradong makakatch siya ng microphone ko. <laughs> Nakabukas kasi pinto namin eh. Pasta. Ayan. Ito gawa to sa rice. Ayan. Para makasigurado, <laughs> no? Hindi nag-iimbento lang ako. Ayan. Made from rice, maize, and quinoa flour. So, pag nag-spaghetti kami, so minsan ang matigas ang ulo ko, sabi nga ni Adrian, bakit hindi na ako bumibili ng gluten-free pasta? Dito, napakaganda ng mga ano dito guys, yung sa UK. Napakarami nilang mga choices na mapapagpipilian ka sa mga gluten-free. Mga, pati sa mga ano, yung dairy-free, tsaka yung mga, ano ba yun, yung mga vegan nila. Dami nilang selection, nakakatuwa.
So last year din, nag-vegan din ako. Lahat ng pati sausage sila may vegan dito. Okay naman sa diet ko talaga. Kaya lang syempre pag nakikita mo yung real food, syempre yung dalawa <laughs> kumakain, kakain din ako. So ayun. So ngayon, balik ulit tayo sa gluten-free at dairy-free guys. Kaya oh, maging mabait muna tayo sa ating diet para ang maging healthy. Pagka yung hindi siya gluten-free, yun. Lulobo na yung tiyan ko. <laughs> Bloated na ako. Tsaka yung talagang dighay ka ng dighay. So guys, gumawa tayo ng banana bread bago ako magluto ng dinner namin. Sayang kasi itong mga ano namin, oh. Total, nagre-request naman si Riona ng banana bread eh. Matagal na kasi kung hindi gumagawa nun. Eh, ito, tatlong maliliit, oh. Tatapon na nga ito ni Adrian, sayang naman. Tsaka itong natira. Ayan, tumunog na ang aking kanin. Luto na ang aming kanin. Tansya-tansya lang tong recipe ko, guys. Ang gagamitin ko, gluten-free. Ayan, guys, oh. Saan to gawa? Siguro sa rice to gawa. Ingredients. Rice, tapioca, potato. Ayan, natatabi ko gluten-free, guys. White bread flour. So, gamitin natin yan. Sayang naman. Okay, tingnan nyo kalalabasan ng aking banana bread. <laughs> Niisip ko yung dinner namin. Magluluto lang ako siguro ng ginataang ano. Para sa amin ni Riona. Si Rio Adrian, hindi kakain niya ng ginataang. Ginataang isda. May sea bream ako dyan, gagataan ko. So, bali, tatlo, apat na saging, tatlong maliliit. Tsaka isang malaking saging ang ginamit ko, guys. Hindi alam ni Rio na gagawa ako nito. Tinatanong niya kung ano daw ulam namin tonight. Nang sinabi ko, isda, ginataan. Parang di niya gusto. <laughs> Gusto na magluto ako pasta. Pesto, ganon. Chicken pesto, chorizo, pasta. So, ayan. Lagyan natin ng 2 eggs, guys. Tapos, dahil wala nga akong vanilla, no, ang lagay na lang natin ay pandan. Ang bango kaya. May natira akong brown sugar eh. Dagdagan pa natin ng white sugar konti. Hindi ko makita yung isang brown sugar eh. Natatamad pa akong hanapin. <laughs> Andyan sa mga ano. Butter. Eh, konti lang yung butter ko. So, lalagyan ko ng oil. Oil. Kasi konti lang yung butter ko eh. Dapat eh marami. Eh, dairy yun eh. So, lagyan natin ng konting.
So guys, ito pangatlong attempt ko na to ng banana bread. <laughs> Kasi dati lagi kong binibake to sa oven, malaki. So isang anuhan lang dito sa air fryer. First time kong mag-bake ng ganito kalaking, dapat pag ganitong malakihang banana bread, pang oven talaga. Pang malaking oven. So kaya ngayon ko pa lang na-try sa air fryer guys. Ayan. Diba? Alang kadikit-dikit, oh, linis. Ang bango kaya, ang bango. Sobrang bango. Nakakaano yung amoy. Ayan. Palamigin natin dito. Ayan yung isang sa gilid niya. Ang sarap. <laughs> Ang laki. Ang laki kaya. Kaya ang tagal ko niluto sa air fryer eh. Ayan, para pag nanood kami mamaya, may merienda kami. <laughs> So guys, ito naman yung dinner na luluto ko sa dalawa. Gagawa ko sila ng chicken pesto with chorizo. Ayan ang kanilang chorizo. Tapos lagyan ko ng cherry tomato. Ito ang kanilang pasta. At ito ang masarap na pesto guys. So, gigisahin ko muna yung mga ingredients. Papakita ko sa inyo. Paborito ng dalawa yan, si Adrian at si Riona. Sa akin naman, gagawa ako ng ginataang isda. At kanin lang sa akin. Muntik nang magkasindaki ng ano ko, hindi liit ko. <laughs> Ang daliri ko, ang laki oh. Ang laki kaya. Ayan, kasi laki pala ng hiniliit ko. Eh, malaki tong kamay ko. <laughs> So, ayan nga guys, ang aking ulam. Tapos, ito naman yung sa kanila, iinit ko lang at kakain na kami.
So guys, papakita ko lang sa inyo yung prutas na nabili namin yung nagpunta kami ng isang araw sa hospital. Tingnan nyo naman tong ano oh, napabili kami kasi masyadong <laughs> tawag dito, attractive, yung nakakatuwa yung kulay niya, di ba? So sa tingin ko, ginugol ko, sa tingin ko may wax siya, kaya makintab siya. Pero ang nakakaano, red na red siya. Pero yung wax naman ginamit dito, eh sigurado namang edible. Pero syempre, kailangan hugasang mabuti. Diba? Ang cute no, diba? Pulang-pula. Yan yung nabili namin to nung nagpunta kami sa hospital. Ang daming tindang mga gulay tsaka prutas paglabas mo doon. Tapos, <laughs> ayan, kintab talaga, nakakatuwa. Si Riona, kahit hindi milig sa apple, sabi niya, bukas kakain daw siya. <laughs> Bukas nga naman sa umaga. Tapos, eto yung nabili ko din, nakabili ako suha. Tapos, eto yung dried mango, walang Filipino made eh. Made from Thailand to eh. Masarap naman siya guys. Tapos, eh, mahilig ako sa cherries. And ito yung nabili namin. Kaso nung kumain ako ng cherries, hindi na kasi siya season, kaya ganyan na itsura niya. Tapos yung pagkakain ko, sumakit yung tiyan ko. Maasim kasi yan cherries eh. Kahit medyo matamis siya, parang kumukontra sa acidic. So, yun. Pero itong pomelo, paborito ko to eh. Yan, natutuwa ako, nakabili ako ng pomelo. So, yun lang. Tapos ano pa ba? Ayun, yung nakabili si Adrian ng strawberries, tsaka ano ba yun? Blueberries, yung malalaking blueberries. So guys, ito na yung ano namin. Ito na yung food namin guys. Ito na kay Adrian. Tapos ito yung ginataan ko. <laughs> Ayan. Yung akin ang di mukhang looking attractive, no? Pero ang daming ano, sabaw. Ang sarap kaya. Ang sarap na sabaw ng ginataan. Tapos, ito naman yung kay Riona. Yan. Kakain na kami guys. Tapos ayun naman yung mga kalat ko. <laughs> Ang dami kong mga kalat na nagawa <laughs> nun. Tapos eto, ayan. So guys, kain tayo. Kain po tayo. Babe, let's eat na babe. Mukha ako naman kakain mag-isa. <laughs> Kain po tayo. Kain po tayo guys. Let's eat, babe. With all. Ayan, maganda. Good job, Daddy. Hi guys! Ayan na si Adrian. <laughs>
All right. It's going to pick up all of the cutlery sounds. So what did you say it was? Pesto?
Yeah, pesto. I put the chorizo. The chorizo is very black.
Mm.
There are more there in the pan, Riona.
The sauce.
You should try my banana later, Riona.
I will.
It's nice, darling.
Thank you.
I like this one, it's nice.
I like it with chicken, but the salmon one's better.
I could eat more, but I want to eat the banana bread. Ang init nitong suot ko. This is so, so warm.
Yeah.
I got this from Uniqlo. I feel really sweating now. This is for winter. It's good. Very soft. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Let's say thank you for watching, babe. Thank you for watching, guys.